Maganda ang panahon. Good morning. Ere, nagwo-walking kami ng friend ko. Yan. Walking-walking muna pag may time. Morning time, morning time. Pero busog na kami.
Kakakain lang.
<laughs> Kakakain lang din namin. Tapos para matagtag ang katawan. <clears throat> Yan. Dalawa lang kami ngayon. Wala kaming kasama. Eto. Yan ang pinuntahan namin. Walking kami. May bibilhin ka pa ba?
Bili ako ng bread.
Yan sa Almaya? Ay, Almadina.
Almadi.
Ah, okay. Yan lang pala naman. Sayang. Dapat pala dinala kong pera ko. Sana nakapunta na Saklan. Mura kasi yung lutuan. Yung portable na ano.
Ano?
twenty-nine lang.
Anong lutuan?
Yung portable na na lutuan. Nilalagyan lang ng maliit na ano, ng gas.
Yung,
Yung pagka in case na yung dinadala sa mga camping ganyan.
ah, yung ano?
O may nabili na akong isa. Eh nun ay sixty.
Ngayon, magkano?
twenty-nine lang dito sa Saklan.
twenty-nine?
Oo, kaya sabi ko nga bibili ako ng mga dalawa kasi nga siyempre yung sa mga anak kong iba. In case of emergency, pag naubusan ng gasol.
Oo. Ah, bibili ako.
Ayun. twenty-nine lang ngayon. Nak- oo, nakita ko doon sa ano eh.
twenty-nine?
Sa flyer nila.
Hanggang kailan?
Hanggang linggo.
Ngayong linggo?
Ah, ah. Eh, kaya lang, sabi ko baka pagdating na, baka sa Ramadan mo magmura lalo. Tapos ang mga cellphone nila mumura.
Cellphone saan?
Cellphone.
Sa?
Sa kwan, Samsung ay two hundred eighty plus lang.
Sa Saklan?
Oo, sa Saklan. Sale nga sila ngayon. Ate, may itsura ko. <laughs> Itsura ni vlogger.
Anong, anong Samsung?
Samsung F, ano, basta four, four G B rin. Eh, nakabili kasi ako ng iPad eh, iPhone dun sa mga puti. Nag, nag ano sila, free market. Dun sa Discovery, nakabili ako ano, yung hindi masyadong use. Oo, alam mo, seventy lang. Sabi ni ano ni Myra, sana binilan mo rin ako.
Talaga?
Sabi ng gano'n kasi pinayos ko dun sa ano eh, pinitignan ko sa shop.
Hmm.
Oh, okay, maganda. Ngayon nagagamit ko na. Yan. Yan, dito muna kami. Walk, walk.
Ba't nagpapalta sila ng Hindi ko alam.
<chuckles> Di ko rin alam. <chuckles> Bread lang bibilhin mo?
Oh, bread lang. Saglit lang.
Ah, sige, oo.
Ano, uwi ka na? O, o sabay.
Hindi, hintayin kita, oo, sabay tayo. Kaya ako nag-aano nga ako, eh. Yan ang mga bird. Oo. Bird. Hmm. Pasok kami sa grocery. Pasok kami sa grocery.
Hindi ko alam saan yung bread nakalagay.
Parang dito, dito. <clears throat> Yan yata. Ayan, oh. Ay, ano ba 'to? Ay, oh, mura ang ano. Saan, diyan? Ayan. Ayan. Ay, bago.
Bago to?
Oo, ayan. Three, five.
sixteen? Ano to?
Ano ba yan? sixteen, oo. Hanggang sixteen. Yan, mga bread. Mga gulay. Kami sa grocery. <clears throat> Ganda ng ano nila. Ano ngang tawag dito?
Ewan ko, hindi ko alam.
Hindi mo alam?
Ano kaya ito isa?
Ako, alam mo masarap ito. Ito ang aming tina tinapay, lambot.
Kasi brown kami eh.
Ah, brown kayo?
Mm-mm.
Ayan. Ayan, oh. Ah, twenty-four yan. Sa twenty-four pa ang expiration, matagal-tagal. Ayan, oh, twenty-four.
O, twenty-four.
three twenty-four.
Twin, hindi, twenty-four to nga year. three twenty to twenty, oh.
March.
Oh, twenty.
twenty-four. Ate, ano to?
twenty-four a year.
Ah, ayan.
Year. Mm.
<chuckles>
Ito kay twenty, ay matagal-tagal pa.
Ay, <laughs> sorry.
Thank you.
Oo. Ah, saging, saging. Dito tayo. Mahal ang saging, oh. Ay, ito, saging. Makabili nga ng Ito, pauwi na kami. Galing na kami sa grocery. Nag-grocery muna kami.
Alam mo lumabas ako buti nakaganto ako wala akong bra.
Bira ka naman.
Hindi naman halata.
Hindi naman.
Oo.
Hello, meow. Ay, yung pusa ay pumasok. Videohan mo yung pusa.
<chuckles> Hi, come.
Meow.
Ayan siya, sumasama siya sa amin. Come here. Oh, <laughs> sumusunod sa atin yung pusa, hey. Oh, nauna pa siya sa amin. Oh, 'di ang sarap ng kaya ano natin, busog.
Busog.
<chuckles> Sa <laughs> Magkano lang?
Busog, busog.
Kami nga ni Lorna ang dami namin nakain, ten dirham lang nung hindi kaming dalawa diyan.
Saan?
Diyan din sa Greenland.
O, kasi nagdagdag tayo ng ano, sauce.
Oo.
Sana ten lang siguro yun. Ah?
Hindi walang walang ano, yung sauce. Puwede palang humingi, oo, puwede pala sasabihin ko kay Lorna, "Lorna puwede palang ano yun, pagka ano puwede ka palang maghingi ng ekstrang ano" free.
Walang bayad. Oo, free na yun.
Walang nakalista, eh, ang nakalista lang ay yung puri bhaji, tapos yung two paratha, bale apat na ay two oo, yung additional.
Na ano lang. Additional. Magkano yung isang ano, free budget eh?
Tapos siya one dirham.
Ha?
one dirham. Yung extra?
Ah.
Oo, tapos sa six dirham yung isang set.
Ah.
Oh. Alam mo, kaya twelve lang. <chuckles> Ay.
Isang set, six dirham.
Oo, six dirhams ang set.
Oh.
Tapos yung yung paratha, one dirham, one dirham, two dirham.
Oh.
Tapos two dirham yung ano, yung additional.
Eight, nine, ten. Oh, ta oh, tama. Tapos yung karakter.
Tapos dalawang karak tea, oh, dose.
Oh, twelve.
<laughs> Sasabihin ko kay Lorna, "Lorna puwede pala yung gano'n na lang natin."
Mm-mm.
Mag-a-additional na lang tayo. <chuckles> <clears throat> Sarap.
Mm.
Tignan mo dito may may twelve dirham ka lang busog na busog ka na hanggang tanghali na 'yon. <clears throat> Ano namin, pagkain namin. Hindi natin napicturan, eh.
Oo nga.
<chuckles> Kinain natin. <clears throat> Pumasok kasi sa yung sweldo kasi sa ano, sa pumasok sa B D O ko.
Yung
Hoy, muntik na ako na-scam nabida ko ba sa'yo? Muntik na ako na-scam sa B D O.
Pa paano?
Kasi, Yung may nag-message sa akin tungkol sa B D O, sabi, ah, B D O client, gano'n, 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 gano'n.
Oh. Oh, nag
Eh eh, hindi ako sabi ko, "Sino ba ito?" Sabi kong gano'n. Eh, di pumunta ako ng B D O ano, ah, office.
Oh.
Sabi ko, pinabasa ko yung ano, sabi, "Naku ate, ito scam.
Oh. Oh. Oh, hindi mo
Buti na lang hindi mo binigay yung O P T mo, O O T P ba yun? Kung binigay mo, waswas ang laman ng bangko mo."
Mm, yung
Eh, di ang ginawa ko, para maka-sure ako, pinatingnan ko yung laman ng passbook ko.
Oh.
Naku, Diyos ko, nakahinga ako ng maluwag, walang bawas.
Ini-delete mo yung ano, nag-message.
Oo, sabi, "Block po niyo ng block yang ano na yan kasi hindi ho nagbibigay ng yang B D O hindi ho nag-aano ng number."
Tama yung Tama.
Sabing gano'n sa akin. Eh, parehang ano pa rin sa akin, ba basta may nagme-message, block ko ng block, oo.
Wag mm.
Gano'n din kaya nangyari sa GCash ko. Na may nag-aano, may nag hindi, may oo, may nagme-message sabing gano'n, oo.
Ano? Message. Tapos inano mo?
Hindi, hindi ko ano, tapos sa hindi nag-message sa GCash sa'kin sabing gano'n, may gusto daw mag-hack ng aking ano, oo, number, sabing gano'n sa akin.
Tapos?
Naku, sabi ko, "Grabe mga scammer na 'to."
Oo, kasi diyan.
Kaya ano, mm. Pa'no, dito na ako, akin na yung aking ano. Kunin mo na lang yung tinapay mo para may plastic ako.
Mm, sige.
Bitbit ko. Tinapay lang naman, 'di ba? Okey, dito na ako dadaan. Lapit na pala, oo.
Ba-bye.
Dito pala, <laughs> dito rin ako. Yan, pauwi na ako, yung kasama ko, oh, mag-bye-bye ka na.
Bye.
<laughs> Dalawa lang kami, eh. Bye, Bek. Yan, pauwi na ako. Nakapag-walking din. Walking ulit. <chuckles> Bigat ng tiyan ko, Bek. <chuckles> Ang bigat ng tiyan ko. <laughs> Bigat ng tiyan ko sa kinain natin. <laughs> Ah, andito na ako sa tawiran. Kailangan sa tawiran ka dadaan. Kasi baka mahuli ako. Bawal kasi. Thank you. Yan. Bumili kasi ako ng ano rin. Kailangan tumawid ka sa tamang tawiran. Eh, thank you. Pag hindi ka tumawid sa tamang tawiran, mapa-fine ka. Magkano ang fine dito? Mahal. Yan. Ito na ako. Yan ang school.
Ayan. Ayan, ayan oh. Ayan ang highway. Yan. Dito ako tatawid. Ayan. Ito na ang amin, yung building na yan. Ang building na yan. <clears throat> Yan. Ito ang building na, na tinitirhan namin. Dito ako dadaan sa amin. Hmm? Ayan. Yan. Papasok na ako. Hmm. Ito na ang building namin na tinitirhan. Bye-bye na. Bye-bye na. Like, share, and subscribe my channel.